Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni LeBron James kay Stephen Curry matapos maging matagumpay ang kanilang pagsasama sa Team USA sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na balitang trade ni Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maging matagumpay ang duo na Stephen Curry at LeBron James sa Team USA, ay hindi na nga po natigil pa ang media na pag-usapan ang posibilidad na pagtandem nilang muli sa isang kupunan. Maging si LeBron James nga po ay hindi na rin naman napigilan na puriin ang kanilang tandem. Ayon nga dito mga katrops, alam naman nga po ninyo na bagamat man nga po nagkasama na sila ni Stephen Curry sa isang kupunan sa All-Star Game, ay ito rin naman nga po ang unang pagkakataon na naglaro sila ng seryoso sa isang kupunan. Isa pa, matagal na rin naman nga po niyang alam kung gaano kagaling bilang isang player at shooter si Stephen Curry since ilang beses na nga po niya itong nakalaban sa NBA Finals. Ngunit kahit paulit-ulit na nga po niya itong nakita ay hindi pa rin nga po niya naiiwasan na mamangha dito. Pero ang pagkakaiba lamang nga po ngayon mga katrops, since nga po kakampi niya na si Stephen Curry sa Team USA, ay mas nagiging madali na lamang nga po ang kanyang trabaho dito gayong kakailanganin na lamang nga po niya na pahintuin ang opensa ng kanilang kalaban. At kapag nagawa nga po nila iyan ay hahanapin na lamang niya ito at magkakaroon na nga po sila ng sure ball na puntos. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling inilabas na balitang trade ni Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, marami nga po sa mga NBA analyst ang nagsabi na hindi na rin naman nga daw po kailangan pa ng Lakers na kunin si Bogdanovic, gayong meron na rin naman nga po sila ngayong sariling version nito sa katauhan ng kanilang rookie na si Dalton Knecht. Sa katunayan, hindi rin naman nga po nagkakalayuan ang laro ng dalawang ito sa isa't isa, kaya sigurado nga po na mapapantayan at malalagpasan ni Dalton Knecht si Bogdanovic sa mga susunod na taon. Isa pa, mas mataas na naman nga po ang potensyal nito since meron nga po siyang athleticism sa loob ng court, kaya wala na nga na pong rason pa ang Lakers upang kunin si Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks. Ngunit ayon nga po sa ilang mga fans, matagal pa rin naman nga po bago mag-mature ang laro ni Knecht sa loob ng NBA, kaya kung gusto man nga po talaga nila na maging competitive next season, ay kailangan nga po nila ang isang Bogdan Bogdanovic na kasalukuyan na rin naman nga po na gustong umalis sa Atlanta Hawks at pumunta sa isang legit na contender na makakapagbigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa NBA. Kaya hawak na nga po ng Lakers ngayon ang desisyon kung kukunin nga po nila ito o hindi ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.